Emergency power interruption sa pirang lugar sa Naga City kasuodma, kausa subuot kan mga ipot na natipon sa mga linya asin transformer nin kuryente kan CASURECO 2. Mga gamgam sa lugar nagigin perwisyo na subuot sa mga pedestrian asin mga residente. Ipot kan mga gamgam may dara kayang huma sa salud kan mga tao. Aramon ta yan sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris?
Kate, mapatabang ang City Environment and Natural Resources Office sa mga eksperto kan DENR nganing maaraman kung anong espesie ning gamgam ang mga nagtutugdon sa mga kable ng kuryente sa kasentrohan kan syudad. At the same time, maaraman kung talagang may huma ba talaga sa salud kan tao ang mga ipot na hali sa mga ini. Pagkagat kan diklom, nanunutara na sa kasentrohan kan syudad ni Naga ang kadakol na mga gamgam na ini na nagtutugdon sa mga linya ning kuryente. Magayon na paghilingon para sa iba alagad para naman sa nagkapira, perwisyo na subot ang dara kan mga ini, nin huli sa mga ipot na nakalakop sa tinampo.
Mabibigla kapag naiputan ka talaga.
Ipot capital. Nakakaabala talaga, as in sobra. Tapos pag nagpa-car wash ka, pag nag-park ka lang dyan anywhere, o, parang useless ang pa-car wash.
Ang pirang pedestrian dai man mauran alagad nagagamit nin payong nganing dai sana maiputan. Halos namumuti naman ang mga tinampo huli sa mga nagtagas na ipot. Ang barangay Dinaga nahandal naman sa posibleng huma kaini sa salud kan mga tao, kaya nagpasara ning resolusyon ang mga otoridad para pag-adalan ang maninigong lakdang para digdi. Kabali kaya subot sa mga helang na pwedeng makua sa mga ati kan hayop ang zoonotic diseases, arog kan avian tuberculosis, ornithosis, histoplasmosis asin iba pa.
Pag-adalan po ninda kung may epekto ba sa salud kang tao. Kasi kami sa barangay, mayo kaming kapasidad, mayo kaming pasilidad, asin mayo kaming manpower na mag-conduct kang nasabing ano, study.
Apwera kaini, nin huli ta sa mga linya nin kuryente kan CASURECO 2, nagtutugdon an mga gamgam, haros matabo na naman an ibang linya kan kooperatiba na nagkakausa subuot nin emergency power interruption.
Pano-pano na po siya ning ipot kaining mga gamgam, ano, which is pag nabasa po siya, kakaigwa ning continuity, nagreresulta po duman sa line to ground na fault kang satuyang linya kang kuryente, which is pag nasense po yan kang satuyang breaker, automatic pong nagkakaigwa ning trip off.
Sa ngunyan, may mga lakdang naman ang City Environment and Natural Resources Office kan syudad nganing luway-luway na mapahali an mga gamgam na ini na dai man nakukulugan.
Pwede kita magamit katong mga natural method, arog kang citronella oil, abo po ninda kayan, parong kayan. Pangduwa, abo din ninda kang vinegar, citrus oil, garlic, abo ninda kayan.
Kate, mahagad man nin tabang ang CENRO sa Bureau of Fire Protection asin man sa Solid Waste Management Office nganing bagunason asin manlinigan ang mga ipot na haros magdurukot na sa tinampo. Kate?
Diyos mabalos, Chris.